Hello guys, story time muna tayo ngayon. Napanood, nakita ko lang to sa Facebook, medyo nakarelate ako ng konti. Way back 1990s. Since malapit naman ng November 1, naalala ko noon guys, 'di ba uso nun yung pag November 1, uso nun yung mga ano, yung mga Halloween special na ano, na palabas kay Kabayan Noli de Castro. So ayun guys. So nanonood kami noon. Kasi syempre ano pa naman, medyo maaga-aga pa na. Alas 6 ang simula noon, alam ko eh. Alas 6 ng gabi. So nanonood kami. So lahat ng mga katatakutan, multo, tikbalang, tiyanak, lahat ng mga ano, pugot na ulo, white lady, <clears throat> kapre, kung ano-ano pa, tikbalang, mga ligaw na kaluluwa. So yung guys. So, na. Tapos nung nag-asikaso na nun si mama guys, sa kusina nag-ano na. Bigla man naman guys sinabi na, ay, wala pala tayong mantika, bilhin muna kayo. So ako kasi guys ang pinakabunso sa amin. So yung mga tindahan kasi guys, medyo malalayo pa nun yung tindahan namin at saka wala pa masyado nun mga poste sa mga dadaanan namin kasi hindi pa naman kagaya ngayon ng develop na. So madilim. So, ha? Ako talaga ma? So, ano, o ano, pag hindi kayo bumili, eh, anong gagawin natin dito? So, ayun guys, napagkasunduan namin na yung tinapa, ihawin na lang. <laughs>